Umubra ang diskarte ng Saudi Arabia na ibenta ang langis nila sa mas mababang presyo. Tumuloy na sa pagtanggi ang India sa langis ng Russia at ngayon ay nakikipag-usap na para bumili ng itim na ginto sa mga bansa sa Gitnang Silangan. Maramihang tumatanggi ang mga refinery ng langis sa India sa langis ng Russia para sa mga delivery ngayong Disyembre. Limang pinakamalalaking kumpanya ng refinery ng langis sa India na may dalawang katlo ng kabuuang import ng langis ng Russia ngayong taon ay hindi naglagay ng kahit isang order para sa langis ng Russia para sa susunod na buwan. At sa parehong panahon, ang mga kumpanyang ito ay pumipirma ng mga bagong kasunduan sa Saudi Arabia at United Arab Emirates. Ipinapakita ng laki ng kasunduan na lumilipat na ang India mula langis ng Russia patungong Gitnang Silangan. Buti na lang may diskwento ang Saudi Arabia para sa India, pero hindi pa doon nagtatapos. Nang tumanggi ang kanluran sa enerhiya ng Russia, naging pangunahing mamimili ng krudong langis nito ang China at India, habang ang Brazil ay naging isa sa pangunahing consumer ng produktong petrolyo tulad ng diesel. Ngayon, inanunsyo ng Brazil ang biglang pagbawas sa pagbili ng Russian diesel. Sa Russia, sinabi nilang may milyon-milyong bariles ng langis na hindi na ibenta dahil sa parusa ng Estados Unidos. Walang nakakaalam kung anong gagawin sa mga ito ngayon. Ako si Alexei Pechii. Tara, pag-usapan natin ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at siguraduhin mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-subscribe bilang sponsor gamit ang mga link at detalye na nasa ibaba sa description ng video na ito, nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Ayon sa Bloomberg, tinatanggihan ng mga refinery ng langis sa India ang langis mula Russia para sa Disyembre dahil sa parusa ng Estados Unidos. Limang pinakamalalaking kumpanya ng refinery ng langis sa India na may dalawang katlo ng kabuuang import ng langis mula Russia ngayong taon ay hindi nag-order ng langis mula Russia para sa susunod na buwan. At ibig sabihin nito, ang dami ng supply ng langis ng Russia sa India ngayong Disyembre ay biglang bababa ng animnapu't limang porsyento. At dito mahalagang tandaan na karaniwan, ang mga kasunduan para sa susunod na supply ay isinasara bago ang ikasampu ng kasalukuyang buwan. Ngayong ikalabing isa ng Nobyembre, wala pa ring order para sa langis ng Russia ngayong Disyembre mula sa limang pinakamalalaking refinery sa India. Nangyari ito matapos taasan ni Trump noong Agosto ang taripa sa lahat ng inaangkat mula India hanggang limampu porsyento At magpatupad ng parusa sa pinakamalalaking producer ng Russia, Rosneft at Lukoil. At ngayon, binanggit ng Bloomberg na tanging dalawang taga-proseso lang, ang Indian Oil at Nayara Energy, ang bumili ng kaunting mas malaking dami ng langis ng Russia para sa Disyembre. Ngayon, nanganganib na silang mawalay sa European Union dahil nagpatupad na ng sariling parusa ang European Union. Pinaikling paalala lang na kung alinmang, kahit alinmang oil refinery sa mundo ay nagproseso ng kahit isang batch ng langis ng Russia sa loob ng nakaraang animnapung araw, hindi bibili ang Europa ng kahit isang patak ng petrolyo, gasolina o diesel mula sa refinery na iyon. Ang India, gaya ng inyong naiintindihan, ay hindi mawawala ng langis at dito kailangan nating aminin na gumana ang mga parusa ni Trump. Ang mga kumpanya ng oil refinery mula sa India ay nagsimula ng negosasyon sa pinakamalalaking bansang nagpo-produce ng langis sa Gitnang Silangan upang palitan ang langis ng Russia na naapektuhan ng mga parusa ng Amerika. Ayon sa ulat ngayon ng Bloomberg, ang mga top manager ng mga pampublikong oil refinery sa India ay nakipagkita sa mga kinatawan ng Saudi Aramco at Abu Dhabi National Oil, mga pampublikong kumpanya ng langis ng Saudi Arabia at United Arab Emirates na sama-samang nagpo-produce ng mahigit labing tatlong milyong bariles ng langis kada araw. Ang mga pag-uusap ay naganap sa gilid ng Energy Conference sa Abu Dhabi noong nakaraang linggo. Nakakatuwang tiniyak ng mga tagagawa ng langis sa Gitnang Silangan sa mga Indiano. At ngayon, ipapaalala ko kung ano ang nangyari pagkatapos ng pagkikita ng mga Indiano at mga Saudi noong nakaraang linggo. Naglabas ako ng hiwalay na episode tungkol dito sa YouTube channel na ito at nalulungkot ako. Kung hindi nyo yon nakita, sana alam nyo na ang patutunguhan. Kaya, ipapaalala ko na lang. Apat na araw matapos ang pagpupulong kasama ang mga opisyal ng India, inihayag ng Saudi Arabia, pinakamalaking tagapagluwas ng langis, na ibababa nila ang presyo ng lahat ng uri ng langis para sa mga kliyente sa Asia. Ang presyo ng Saudi Arab Light para sa Disyembre delivery ay ibababa ng isa dalawang dolyar kada bariles at ibebenta na may isang dolyar premium sa Amman Dubai benchmark. Bukod dito, parehong diskwento na isang dalawang dolyar kada bariles ang inilaan para sa Arab Extra Light at Arab Super Light. Samantala, bababa ng isa hanggang apat na dolyar kada bariles ang presyo ng Arab Medium at Arab Heavy na langis. Para lang ito sa mga kontratang pinirmahan ngayong Disyembre. Ngayong Disyembre, titigil ang India sa pagbili ng langis mula Russia at lilipat sa langis ng Gitnang Silangan.
Apat na araw na mula nang sabihin ko na ang pagbaba ng presyo ng Saudi Arabia ay paanyaya sa mga kumpanya ng langis sa India na bilhin ang kanilang langis kapalit ng mula Russia. At ngayon, nakuha na natin ang kumpirmasyon na talagang pinapalitan ng India ang langis mula Russia ng langis mula sa Gitnang Silangan. Sige, ulitin natin ulit para mas malinaw. Dahil sa parusa ng Amerika na nakaapekto sa Rosneft at Lukoil, lima sa pinakamalalaking oil processing companies sa India ay tumigil sa pagbili mula Russia. Ito ay ang Reliance Industries, Bharat Petroleum, Hindustan Petroleum, Mangalore, at Hindustan Petroleum Corporation Limited Metal Energy. Sa huli, wala silang biniling kahit isang batch para sa Disyembre, ibig sabihin, buwan, kung kailan tuluyang ipinatutupad ang mga parusa ng Amerika. At sakto namang nagbigay ng diskwento ang mga taga-Saudi sa kanilang langis para sa Disyembre, kaya't ang India ay nakipagkasundo na sa kanila. At nabanggit ko kanina na sa ngayon, dalawang kumpanya lang sa India ang bumibili ng langis ng Russia. Bakit hindi sila sumunod tulad ng iba? Hindi ba sila takot sa parusa? Simple lang ang sagot dito. Dalawang kumpanya pa rin ang bumibili ng langis ng Russia, ang kumpanyang pag-aari ng estado na Indian Oil, na gusto lang tapusin ang mga natitirang kasunduan at umalis, at ang kumpanyang Nayara Energy. At dito na nagiging pinaka-interesante ang lahat. Ang Nayara Energy ay pag-aari ng Rosneft, na kasalukuyang may mabibigat na parusa. Wala na silang mawawala. Ang kumpanyang ito ay umaasa lang sa langis mula Russia. Pero yung mga kumpanyang gusto pa ring magpatuloy sa operasyon, yung limang nabanggit ko kanina. Noong Oktubre, tumaas na ng walumpu't pitong porsyento ang binili nilang krudo mula sa Saudi Arabia at ngayon ay tuluyan na silang lilipat sa langis nito. Dahil dito, naiipon sa mga Russian oil miners ang mga hindi nabebentang supply. At ayon sa datos ng Bloomberg sa simula ng Nobyembre, umabot na sa tatlong daan at walumpu't dalawang milyong bariles ang dami ng langis ng Russia na naipit sa dagat. Dito, dapat ipaliwanag ang kahulugan nito. Halimbawa, sinabi ng Reuters ang tungkol sa dalawang tanker na may dalang isa punto limang milyong bariles ng Urals na langis, na napilitang mag-angkla malapit sa Suez Canal at naging parang mga lumulutang na imbakan. At ngayon, napakaraming ganitong mga kargadong tanker at lahat sila ay hindi makapagbaba ng kanilang langis kahit saan. Dahil dito, wala nang mapaglalagyan ng bagong minang langis sa Russia. At ang nangyayari, kahit ang tinatawag na Shadow Fleet, tumigil na lang talaga ito. Puno ng langis ang mga tanker, pero kailangan nilang tumigil at maghintay. Tumigil ang dalawang tanker sa dagat noong Oktubre dalawampu't apat matapos ipatupad ang parusa ng Estados Unidos. Kasi tumanggi na lang ang mga mamimili na bilhin ang langis na ito. At mula noon, mahigit dalawang linggo na, nakatigil lang ang mga tanker na ito sa dagat. Uulitin ko, noong simula ng Nobyembre, umabot sa tatlong daan at walumpu't Milyong bariles ng langis ng Russia ang laman ng mga tanker sa dagat. Hindi na kailangan ng kahit sino ang mga bariles na ito, kaya mapipilitan silang ibenta ng may diskwento o lugi. Simple lang, para madaling mailipat at maproseso ito kahit saan. Dahil hindi pwedeng manatili ng walang hanggan ang mga tanker sa dagat at patuloy pa ring nagmimina ng langis ang Russia, kaya kailangan itong ilipat kung saan man. Dapat ding idagdag na nagkaproblema ang mga Ruso sa pagbebenta ng langis at produktong petrolyo, hindi lang krudong langis. Matapos tanggihan ng kanluran ang enerhiyang yaman ng Russia, naging pangunahing mamimili ng langis ang China at India, habang Brazil naman ang naging malaking konsumer ng produktong petrolyo gaya ng diesel. Ngunit ngayon, nagdesisyon na rin ang Brazil na bawasan ang kanilang pagbili. Hanggang ngayon, animnapung porsyento ng diesel supply ng Brazil ay galing pa rin sa Russia. Noong Oktubre, matapos ipataw ng United States ang mga parusa, bumagsak ito sa labing pito porsyento at patuloy pa ang proseso. May ilang mahahalagang bagay dito. Ang pag-export ng produktong petrolyo sa Brazil ay mula sa mga Baltic na daungan, kung saan halos apatnapung porsyento ay galing sa mga pabrika ng Rosneft at Lukoil. Ibig sabihin, mga kumpanyang pinarusahan ni Donald Trump noong Oktubre. At direkta ring sinabi sa Brazil na patuloy pang bababa ang dami ng binibiling diesel mula sa Russia dahil hindi na maituturing na maaasahang tagapagtustos ng mga produktong petrolyo ang Russia matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng mga Ukrainian drone sa mga oil refinery sa Russia. At sa tingin nyo, kanino ngayon pumayag ang Brazil na bumili ng mas maraming diesel bilang kapalit ng mula sa Russia? Tama, sa Estados Unidos ng Amerika. Oh, gumagana ang mga parusa. Kaya dito may problema. Maglalagay ako ng ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon nyo sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Iyon lang. Ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.